Hello mga ka-LG! Good morning! Welcome again sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ang isi-share ko sana sa inyo ngayon kasi ang lakas ng ulan kagabi, i-check ko sana ngayon yung aking mga orchids, yung aking mga plant kung kumusta sila. Kaso ayan, bigla na namang umulan. Ang lakas na naman ng ulan. Kaya ayan, hindi tayo makalabas. Kaya ayan, kumusta na kaya? Mamaya i-check natin sila. Pero bago yon, sa mga bago sa channel ko, ayan, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na po. At sa lahat ng mga nakasubscribe na, maraming maraming salamat. At sa lahat ng sumusuporta. Ayan, bago tayo magpatuloy, mamaya hintayin muna natin tumila ang ulan bago tayo mag-check ng ating mga orchids. Baka may nabali na naman. Kasi super lakas ng ulan kagabi. Ayan, ngayon ay Saturday, weekend. Ayan, happy weekend! At mamaya samahan nyo ako pag tumila na ang ulan. Ayan guys, ang lakas ng ulan. Ayan mga ka-LG, super lakas ng ulan. Ayan, kagabi ang lakas din. Kaya ay, bakit nandyan ka, BBL? Ayan, si BBL nandoon oh, sa <laughs> sirang bintana. Ayan. Super lakas ng ulan. At hintayin natin tumila muna guys bago tayo gumala. Ayan oh. Ayan, hindi tayo nakapagwalis. Mamaya na lang pag siguro pag wala ng ulan. Kasi may bagyo daw eh, sabi nila. Pero hindi lang ako sure. Pero ayan nga, pupunta na sana tayo. Baka kasi may mga nabali yung ating mga orchids at ating i-check kung anong nangyayari sa kanila habang umuulan. Ayan, kung anong mangyayari sa kanila pagkatapos ng ulan. At ito nga yung ano, yan oh, yung walis ko hindi ko nagamit kasi biglang umulan nga. At naisipan ko nga mag-video para maglilinis sana ako, magwawalis. Kaso ay ayan, anak ko, yung aking isang aglaw na ano parang mamamatay, yung kinain nyo ng ano, ng uod, ng caterpillar. Nako, sana ay hindi matuluyan. Yun oh, tayong dito mataba na at magaganda na, ayan oh. Pero ayan, tingnan nyo mga ka-LG. Umuulan pero umiinit. Ayan oh.
Rainbow yan pag umuulan at
Oh, may rainbow daw. Ayan oh, mainit siya. May haring araw nag-ano pero ayan, umuulan siya. Pero ayan, patapos na din.
Mama?
Ayan.
Mama?
Pero doon sa kabilang side ng bundok, madilim.
Mama?
Pero nakikita ko yung haring araw.
Mama?
Ayan oh. Yan oh, may araw oh pag ano, kay BBL.
Mama?
Ayan oh. Yan si haring araw oh, nagpapakita.
Hindi ko nakikita si parang araw.
Hindi mo nakikita. Ayan oh, basta maliwanag yan. Si haring araw yan. Ayan guys, hintayin natin munang wala ng ulan talaga bago tayo lumabas.
Mama, si Kuya nagligo sa ulan.
Mahirap magkasakit.
Mama?
At ayan na guys, wala nang ulan. Tumila na ang ulan. At ayan, umiinit na naman. At sana ay tumuloy-tuloy na kasi pabigla-bigla lang yung ulan. Ayan yung aking anthurium na kulay red. Nagmamaganda ngayong malapit na ang Pasko kasi red, simbolo ng Kapaskuhan ang kanyang bulaklak, di ba? Ayan din yung isa kong plant, si purple. Ayan, at ito yung aking King Dragon, no, dahil sa ulan, ayan, natumba na. Hindi kinaya, kahit tatlo lang yung kanyang flower. Ayan, sa laki ng flower niya, hindi rin kinaya. Ayusin ko yan kasi marupok na din yung kanyang bunot. Ito din yung aking flower. Yan, hindi ko pa alam ang ID niya. Yan, itatanong ko pa kung anong ID niya. Basta, ayan, ang ganda niya, kulay dilaw. Hitik din sa flower. At ayan, mga nagsipaglaylayan nga dahil sa ulan. Tatanong ko pa kung ano ang kanyang ID. Nakalimutan ko kasi. May ID yan yung nabili ko eh. Nakalimutan ko lang. Basta, kulay dilaw siya na madadami ang bulaklak. At ito din ang aking red orange na banda. Banda teret. Ayan, nagsipagbulaklak na din. Mukhang matibay siya naman. Matibay yung kanyang stem. Hindi na kaya ng ulan. Ayan, ito ba din yung aking iba pang banda. Ayan din si Yellow Mokara. Maganda itong mga ganitong mga banda kasi ay matibay yung kanilang mga stem o yung mga ano ng kanilang mga bulaklak, hindi maaano ng mga ulan. Mga talagang dami. Hindi makakaya, hindi tulad ng mga dendro. Pero ito, si red wine, matigas din yung kanyang ano, yung kanyang ano ng bulaklak, hindi din siya basta-basta mababali. Kasi patayo siya eh. Ayan yung iba, nagsipagbulaklak na din yung ibang kasama ni red wine. Yan ang aking mga dendro, buti hindi naman sila na ano ngayong yung lakas ng ulan kanina at kagabi. Ito naman si tree lips ko. Ayan yung nabali kong tree lips. Ayan oh. Yung inayos ko para sana din sa pag-ulan ay hindi siya mabali. Pero lalong nabali dahil yung sinampay ko dyan. Nabali siya talaga. Ayan si tree lips na nabali. Sayang. Ang ganda pa naman ni tree lips. Basta tree lips lang ang ano ko dyan. <laughs> Si purple yan. Purple tree lips. Ano nga yun? Nakalimutan ko ang ID. Basta yun yun. Basta tree lips lang. Ito naman si lavender. At ayan naman si dark pink. Ito si lavender. Ang ganda. Ito si lavender. Maganda ito. Matibay ito sa ulan. Kasi ay ano, yung kanyang flower. Ayan o. Ito ding isa. Si pink yan. Mahaba din yung flower. At ayan, lumaylay na siya. Delikado. Baka mabali yung kanyang stem or yung kanyang ano ng flower. Kasi ayan, bumibigat-bigat na. Ayan o. Lumaylay na talaga siya. Yan. Sana hindi mabali. Pero itong ibang maikli lang naman, okay lang yan sila. Ayan o, lumaylay din ito. Buti nakasampay si small white. Ayan, ang aking mga native. Ito din, isa lang din. Pero yung naunang flower niya, Dati, December din yon, mahaba at malalaki kasi ang flower niyan. Ayun, nabali din yon. May video ako nun nung nabali siya.
Ay, yung kay kuya.
Ito din si Discolor. Ayan, lumaylay din yung kanyang bulaklak, si Discolor. Ayan, dahil sa ulan din, sa lakas ng ulan kagabi. Ayan. Ayan o, pa full bloom na siya. Lumaylay din siya talaga. Alisin ko nga dyan kasi yung kanyang puno din o kung yung kanyang mga bunot ay kinain ulit ng anay. Kaya ayun, mga ugat na lang ang natira. Ayan o, si Discolor. Ang ganda naman ng Discolor ko. Ayan o, tingnan nyo. Ayan, tumba na. Di niya talaga kinaya na sa haba ng flower niya. Buti hindi nabali. Ito naman yung mga white ko. Ayan. Yan, mga mahahaba ang mga flower. Kaya delikado pag malakas ang ulan. Shout out kay Sis P. Na yun, tulad ng kay Sis P, nga nabali din yung <laughs> kanyang mga bulaklak sa haba ng mga bulaklak ng kanyang dendro. At sa bigat pag umuulan. Ayan din si aking white angel. Lumaylay din yung kanyang bulaklak. Dati yan patayo, nakatayo siya. Pero dahil sa lakas ng ulan kagabi at kanina, yan. Atin sanang isampay pero baka maging katulad ni Tree Lips na nabali din. Ayan oh, kasi ang laki ng bulaklak ni ano, ni White Angel, Dendrobium White Angel. Ayan, ang aking mga Dendrobium ngayong katatapos lang ng ulan. Yung mahaba talaga lang ang bulaklak ang nagsipag laylayan. Pero yung iba naman, mahaba din yung bulaklak pero matigas yung kanilang stem ng kanilang bulaklak. Dito lalo ito. Mas lalo dito, ayan oh, natumba na din, nasipagtumba din. Dahil nag-ano na din, na lumambot yung kanilang mga bunot. Buti ito, ayan, hindi pa nag-open. Dahil pag nag-open yan, sigurado, laylay din yan. Di kakayanin din ng ano. Kasi marupok na yung kanilang mga bunot. Kasi bulok na. Kaya kailangan ko na silang palitan ng bunot ulit. Dahil pag namulaklak at umulan, hindi kaya. Natutumba sila. Ayan, sila ngayon. Ayan oh, ito pa, isa ting mahaba. Pero ito, okay lang siya kasi matigas din yung ano niya. Na kumpol din yung bulaklak niya, si lavender ko. Kumpol din yan. Lavender pero ibang lavender. Lavender yung ID pero yung kulay niya hindi lavender. <laughs> Ayan oh, yung iba oh, yan. Mga tumba na sila. Lalong lumaylay kasi lumambot yung kanilang mga bunot nga dahil sa ulan.
Tama siya.
Dahil bulok na yung kanilang mga bunot.
Ano mo?
Ayan, ang aking mga dendrobium.
Ito din si ano na madaming ID. Iba-iba ang ID nito, si Aridang Apple Green. Ayan o. Na may kinainan.
May kiss ma. Kiss.
Kinainan yung kanyang bulaklak.
Hindi ko talaga huli-huli yung kumakain sa kanya kasi minsan natatakot din ako lumabas pagabi. Ayan oh, kinain na naman talaga siya. Itong aking aridang, itong aking apple green, or ano pang mga ID nito, may lemon green. Nako, iba-iba ang mga ID ng dendrobium na ito. At yan, hindi din delikado sa ulan kasi matibay din yung kanyang stem. Yung kanyang stem ng bulaklak. Ayan, ito din si aking isa pang dendrobium, si White Angel din ito. White Angel. Ayan, mahaba ngayon o mas mahaba ngayon yung bulaklak ni White Angel. Yung isa ko pang White Angel na chinap-chap ko yan. Dalawa yung ano niya, stalk o yung spike. At ito naman yung iba din dito. Ayan oh, mga nagtumbahan na din sila. Ayan yung mga bulaklak nila. Ito, mabigat din ang bulaklak. <laughs> Tatlo lang pero malaki talaga yung mga bulaklak nila. Bakit yung mga malalaki ang bulaklak, tatlo, apat ang nabubuo lang. Ito din, isa ko pang ano, lavender din yung kulay. Pero hindi ko pa alam ang ID. Basta yung kulay lang. Pero yung isa lavender ang ID, pero hindi naman yung kulay. Baliktad ah. Ito, yung mga dendrobium ko dito ngayon na nagsipaglaylayan lalo dahil sa lakas ng ulan. Ayan guys, ang aking mga dendrobium na aayusin pa at papalitan ng mga bunot. Ito ang laki din ng flower niya, dalawa lang. Mga ano ito, variety ng big petals, mga variety ng King Dragon. Ayan, pero ito hindi ito King Dragon. Special dendro lang yan. Pero dwarf din siya. At matibay sa ulan din yung bulaklak kasi ay ano lang, kumpol yung kanyang bulaklak. Ayan oh. Ayan siya. Pabalik-balik na tayo dito kay ano, lavender na ito. Ayan ang aking mga dendrobium na madami ding spike. Ang kinatatakot ko lang ay dahil doon sa mga mahahaba na spike na delikado pag umuulan. Siguradong mababali. Okay lang itong mga ano, mga dwarf kasi konti lang yung kanilang mga bulaklak. Pero delikado din kasi mabigat. Malay kahit tatlo lang sila mabigat. Baka di kayanin din ng kanilang ano baga, yung kanyang yan, yung tulad ng stalk ng kanilang flower. Yan, hindi makaya. Pero ito oh, lima ang flower niya ngayon. Yung nakaraan tatlo lang. Si dwarf din ito na yung kulay ay yung stripe. Yan. Ito din si Red Valentine. Ayan si Red Valentine ko. Or may isa pang ID nito, si Ladawan Red.
Dalawa ang ID din niya. Nalaman ko din. Yan, si Red <laughs> Valentine at si Ladawan Red. Yan, 'di ba? Ang daming ID ng mga dendro, no? Iba-iba yung mga ID nila sa bawat seller na nakakaano natin, nakikilala natin. Ayan ang aking mga dendrobium.
Dito din tayo sa side na ito. Ayan, gumaganda na din sila. Ayan, oh. Ayan, medyo bumigat din ang ano nito. Mabuti dalawa lang yung kanyang flower. Kaya ayan, hindi masyado siya naapektuhan. Pero pag ito ay madaming flower, tiyak mababali din ito sa bigat kasi nabasa ng ulan. Ito malapit na ding mag-bloom. Ito ay ano din ito ata. Kung hindi ako nagkakamali, parang 3 lips din ito. Ayan. Ayan yung aking mga orchids ngayon na binisita natin. Na kung kumusta sila, kung may nabali naman. Ay wala namang nabali nung malakas ang ulan. Ayan, at saka medyo malakas din ang hangin. Wala namang nabali sila kahit papano. Pero ayun, laylayan lang sila lahat. Nagsipaglaylayan kasi, diba, mabigat yung kanilang flower. Kaya ayun, sana walang mabali. Pero pag tuloy-tuloy ang ulan talaga, mababali talaga. At ayan, may nasilip naman din ako. Yan o, may spike. Ayan, may spike. O, diba? Parang yung nag-i-spray ako nito nung 7 ay wala pa ito. Pero ngayon mayroon. O, patubo pa lang siguro kaya hindi ko napansin. Ngayon ko lang napansin siya. Ayan, diba? Ayan ang resulta ng 7. Ito oh. Ayan, resulta ng 7 ay pangpabulaklak, pang paugat at pang pa kikis at pangpabulaklak na noon. Nagsisipagtubo na yung mga spike nila. Yan, diba? At may mga kikis, ang gaganda ng mga kikis, mga bagong kikis nila. Ayan. At may mga sumusulpot. Ayan, may kikis oh. Ayan, may mga patubo na bagong kikis at kung titingnan nyo ang ugat nila, ayan. Humahataw na yung mga ugat. Gumaganda na sila. Ayan yung aking orchids ngayong umaga pagkatapos ng malakas na ulan. Thank you guys! Sana samahan nyo ako hanggang sa matapos itong aking video for today's. At sana nagustuhan nyo itong aking video. At kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutang mag-like at mag-comment at i-share na din kung nagustuhan nyo para ma-share natin sa iba yung ating sinishare na mga tips kahit konti lang. At sana'y makatulong din ito sa mga bagong nag-aalaga ng mga orchids. Ayan guys, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe naman, libre lang po yan. Ayan guys, thank you sa lahat ng sumusuporta. At sana panoorin nyo hanggang sa matapos. God bless and see you again sa susunod ko pang video. Bye bye everyone, ingat kayo palagi.